Nagpaalam nga kami dito kila kuya na magka-car wash nga muna kami ng motor ni Yubo, kaso sabi nga ni kuya ay meron nga daw siya. Natuwa naman ako syempre, hindi kami gagastos at saka kahit gaano katagal si Yubo na maglinis ng kanyang motor ay walang problema. I-flex ko nga pala sa inyo itong high pressure portable washer. German quality na nga rin ito kaya naman makakasigurado ka na maganda nga ito. Worth it din naman sa kanyang price at napakaganda nga nitong gamitin at napakalakas nga din ng pressure talaga nito. Kaya naman kung nagugustuhan mo nga rin ito ay ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section. Napakadali nga lang itong gamitin kaya naman wala ka nang dapat pang ipag-alala. Kuryente nga po pala ang gamit nito at hindi nga po siya rechargeable. Kaya naman kung ako sa inyo, para hindi na kayo magpa-car wash pa ay mag-check out, check out ka na. Matagal na nga rin daw itong ginagamit nila kuya pero kahit papano ay goods pa rin naman ito. Anyways mga chinggo, nandito pala kami ngayon sa Cavite. Ibinenta nga kasi ng kapatid ko ang kanyang motor at kami nga ang nakabili nga nito. Kahit papaano ay nabili nga namin ito ng mura kaya naman thank you bro. Dati pa naman niya itong inaalok sa amin pero wala nga kaming pera ng mga time na yon. Mabuti na nga lang ngayon at nakagawa nga kami ng paraan. Anyways, nilinisan na nga ni Yubo aring motor at talaga namang napakaputik nga dito. Yun nga lang din ang problema dito sa lugar ng aking kapatid dahil kapag umuulan ay talaga namang napakaputik nga ng daan. Kaya naman nilinisan na nga ito ni Yubo at ibabiyahe nga namin ito at malayo-layo pa nga ang pupuntahan namin. At syempre ika nga kapag bagong pundar ay alagang-alaga pa talaga. At dahil pauwi na nga kami dito kinabukasan ng madaling araw, kaya naman nagluto na nga si ate dito ng paborito ni Yubo na carbonara. Ay ewan ko na nga lang dito sa aking Yubo na kahit pasaway ay talaga namang napagbibigyan pa rin para siguro ay walang ligalig. Pagbigyan nga raw ang hilig ng walang ligalig, ganon. Nung nakaraang araw pa nga ay nagawa nga si ate ng buko pandan, gawa nga lang daw namin. Pero kapag sila-sila nga lang daw ay hindi nga raw siya gumagawa nga noon. O kita mo na Yubo, kahit gayan kay talaga namang ini-spoil ka ng kapatid ko eh. Minsan nga lang din kami makapunta ng Cavite kaya naman sinusulit nga namin at nagpapasalamat nga ako sa mag-asawang Kuya Mark at saka Ate Archel. Shoutout sa inyong dalawa. Maraming salamat sa inyong pag-aasikaso sa amin. At sana lang huwag kayong madadala sa amin. At nang matapos na nga maglinis dito si Yubo ay naglinis na nga rin aring aking kapatid doon sa motor na ginagamit nila everyday. Ginagamit lang naman yung motor sa paghatid sundo kay AA at saka ginagamit din yan sa paghatid ng tinapay doon sa kabilang bakery. Hindi pa nga gaanong marunong gumamit dito ang aking kapatid kaya naman lumabas dito si Kuya Mark para nga gabayan siya sa paggamit nga nito. Meron palang YouTube channel at Facebook page si Kuya Mark at pwedeng pwede nyo nga siyang i-follow nga doon sa mga account niya. Meron nga pala siyang 163K sa kanyang Facebook page ng mga followers at meron din siyang 57K na subscribers sa kanyang YouTube channel. O diba, famous yarn. Sobrang nag-enjoy nga yata ang aking kapatid na si Bong na akala mo'y naglalaro lang habang naglilinis nga na ring motor. Anyway, siya nga pala ang may-ari ng motor na aming nabili.
Maya-maya nga pala ay niyakag nga ako ni Yubo na magpapagupit nga raw siya at samahan ko nga daw siya. Hindi na nga pala ako pumasok dito ng barbershop dahil nahihilo nga ako sa amoy ng aircon ay ewan ko baga ba't ako'y gayon. Anyways mga chinggo, meron nga pala akong tanong kung para saan nga itong ilaw-ilaw na ito na lagi kong nakikita sa gilid ng daan. And fast forward, pagka-uwi nga namin dito sa bahay nila ate ay naabutan ko nga dito si kuya na gumagawa na nga na rin tinapay. Cookies nga pala ang ginagawa niya sa mga sandaling ito at nagpaalam nga muna ako kung pwede ko nga siyang kunan. At syempre, he said yes, kaya naman tuwang-tuwa nga ako at nagkuha nga ako dito ng video. Marami na nga palang iba't ibang tinapay ang nagawa nga dito ni kuya na kahit siya lang mag-isa ay nakakaya niya nga gawin ito lahat. And fast forward, pagpatak nga ng hapon ay bigla ngang bumuhos aring napakalakas na ulan na may kasama pang kulog at saka kidlat. At pagkalipas nga dito ng mga ilang oras ay naluto na nga ni kuya aring mga tinapay na ginawa nga niya kanina. Meron nga pala ditong crinkles, ensaymada, monay at kung ano-ano pa nga din eh. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.